Diskarte ni Presidente Marcos sa tumitinding tensyon sa West Philippine Sea, sinasang-ayunan ng karamihang mga Pinoy. Natuklasan ng isang bagong survey na karamihan sa mga nasa hustong gulang na Pilipino ay sumasang-ayon sa diskarte ng Administrasyong Marcos sa paghawak ng agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea dahil ang porsyento ng pag-aproba ay nakakita ng makabuluhang fifteen percent na pagtaas. Mula sa Octa Research noong Huwebes ay nagsasabi na ang tugon ng masa survey nito para sa ikatlong quarter ng taon ay nagpakita ng fifty-eight percent ng mga respondent at sumasang-ayon sa mga patakaran at programa ng gobyerno. Mas mataas ito mula sa forty-three percent sa ikalawang quarter survey na isinagawa noong Hulyo. Mula nang manungkulan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior noong katapusan ng Hunyo noong nakaraang taon, nakalikha ang gobyerno ng mahigit isandaang diplomatikong protesta sa mga pananalakay ng China sa West Philippine Sea. Ngayong taon lamang ay nakaranas ang mga Pilipino ng mga pananalakay ng China mula sa mga military grade laser laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas at habang inaatake ng mga water cannon. Habang pinalalakas ng mga opisyal ang mga pagsisikap na itaas ang kamalayan sa mga aksyon ng China, inilarawan nila na bilang mapanukso at bullying ang mga aksyon nito. Kamakailan, ang Pilipinas ay nagsagawa rin ng magkasanib na pagpapatrolya kasama ang United States sa West Philippine Sea, isang bagay na hindi maganda para sa China dahil dito inakusahan ng China ang Pilipinas na nag-uudyok ng gulo sa rehiyon. Ayon sa Octa Research, ang pinakamataas na rating ay nagtala sa Metro Manila na sinundan ng Visayas at Mindanao. Sa mga tuntunin ng socio-economic classes, ang mga rating ng kasunduan ay pinakamataas sa mga Pilipinong kabilang sa Class D at pinakamababa sa Class A B C. Nalaman din ng survey na karamihan sa mga respondent na may edad seventy-five pataas ay sumasang-ayon sa mga patakaran ng Estado sa mga bagay na ito, habang ang hindi na pagkakasundo ay pinakamataas sa labing walo hanggang dalawamput apat na pangkat ng edad. Samantala, ang makabuluhang mayorya ng mga sumasagot ay pabor sa dalawahang diskarte ng diplomasya at aksyong militar na ang huli ay tinukoy bilang pinalawak ng mga patrol ng hukbong dagat at presensya ng tropa sa West Philippine Sea sa paggigiit ng mga karapatan ng bansa.
Pinakita rin ng mga resulta na forty-two percent ang nagnanais ng higit pang magkasanib na patrol sa mga kaalyadong bansa. Malugod naman tinanggap ng National Security Council o N S C ang mga natuklasan ng survey na sinasabing ang mga ito ay nagpapakita na ang mga patakaran ng bansa ay nasa tamang landas. Sa isang pahayag, nagbigay din ng pangako si National Security Advisor Eduardo Año na palaging isusulong ng N S C ang pambansang interes at poprotektahan ang mga karapatan ng bansa. Sabi pa niya na ang mga resulta ng survey ay nagpapakita na ang mga mamamayang Pilipino ay isinasaalang-alang ang West Philippine Sea bilang isang pangunahing alalahanin at ang buhay at kabuhayan ng ating mga tao, lalo na ang mga mangingisda na umaasa sa karagatan, ay mga primordial na alalahanin na hindi maaaring baliwalain. Samantala, sina Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo at U S Secretary of State Antony Blinken sa isang tawag sa telepono noong Huwebes ay muling pinagtibay ang matatag na bilateral na relasyon sa pagitan ng Pilipinas at Amerika. Isang linggo lamang matapos magbahagi ang Pilipino diplomat ng isang frank and candid exchange sa kanyang Chinese counterpart. Muling iginiit ni Manalo at Blinken sa interes ng Pilipinas na protektahan ang soberanya at jurisdiksyon nito habang pinapanatili ang kapayapaan at seguridad at itinataguyod ang mga tuntuning nakabatay sa international na kaayusan. Binibigyang diin din niya ang kahalagahan ng bukas na linya ng komunikasyon at dialogo sa ibang partido. Samantala, ang pahayag ni U S State Department spokesperson Matthew Miller ay nagsabi na sina Blinken at Manalo ay tinatalakay ang pagpapalakas ng kooperasyon ng Pilipinas at Amerika sa taong twenty twenty-four. Binigyan diin din ni Blinken ang bakal na pangako ng Amerika sa Pilipinas sa ilalim ng kanilang Mutual Defense Treaty na nangangailangan ang dalawang bansa na tumulong sa isa't isa sakaling magkaroon ng armadong pag-atake ng dayuhang kapangyarihan. Ang dialogong ito ay dumating lamang isang linggo matapos magkaroon ng sariling tawag sa telepono sina Manalo at Chinese Foreign Minister Wang Yi kasunod ng sunod-sunod na pagsalakay at panggigipit ng China sa West Philippine Sea nitong nakaraang buwan. Kabilang dito ang paulit-ulit na paggamit ng mga water cannon sa mga sasakyang Pilipino, mga mapanganib na maniobra na nagsasapanganib sa buhay ng mga lokal na tripulante at maging ang paggamit ng long-range acoustic device o sound cannon. Nagkasundo ang dalawang diplomat sa kahalagahan ng dialogo sa pagtugon sa mga isyu ng dalawang bansa, ngunit binalaan ni Wang ang Pilipinas na kumilos ng may pag-iingat na nagsasabing nasa sangangdaan na ngayon ang bilateral ties dahil sa pagbabago sa patakaran at posisyon ng Pilipinas.